Mahigit tatlong daang libong pisong halaga ng umano'y shabu ang nasa sa isinagawang buy-bust operation ng mga otoridad sa Caloocan City. Mag-uulat yan si Patrolwoman Glazel Ann Esperanza.
Nasamsam ng mga kapulisan ang three hundred sixty thousand four hundred pesos halaga ng hinihinalang shabu sa drug buy-bust operation sa Barangay one seventy-eight, Caloocan City. Kinilala ang suspect na si Ales Nonoy, twenty-eight anyos at residente rin ng nasabing lungsod. Ayon sa report, naaresto nila ang suspect matapos itong maaktuhang magbenta ng isang pirasong sachet na naglalaman ng hinihinalang shabu sa isang undercover police officer. Sa isinagawang drug buy-bust operation, nakumpiska sa suspect ang mga pakete ng hinihinalang shabu na nagkakahalaga ng three hundred sixty thousand four hundred pesos, cellphone, coin purse at mga pera na ginamit sa buy-bust operation. Ipinaalam naman sa suspect ang dahilan at karapatan sa konstitusyon. Pagkatapos ay dinala sa Caloocan City Medical Center para sa medikal na pagsusuri at ang naarestong suspect ay mahaharap sa kasong paglabag sa Comprehensive Dangerous Drugs Act of two thousand two o R A nine one six five. Ang tagumpay na ito ay patunay sa dedikasyon ng ating mga kapulisan sa paglaban sa iligal na droga. Ang operasyong ito ay nagresulta na masigasig na pagtutulungan ng mga kapulisan sa ating lungsod. Patuloy na paiigtingin ang mga hakbang laban sa mga sangkot sa iligal na droga dahil dito sa Bagong Pilipinas, ang gusto ng pulis, ligtas ka.
Mula rito sa Northern Police District, ako po ang inyong P N N Correspondent, Patrolwoman Blazelan Esperanza, alagad ng batas, tagataguyod ng Balitang Pulis.